Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. <laughs> Charot! Kahapon, sumamba ako. Thursday. 3:30 pa lang, nakagayak na ako. Ang aga kong nagbihis, samantalang 5:30 ang punta namin sa kapilya. Excited lang. <laughs> Hindi kasi kumpleto ang araw ko kapag di ako nakasamba. May kulang sa araw ko. Tuwing Huwebes at Sabado ako sumasamba. Pagkatapos, dadalo naman ako sa doktrina, kaso wala kahapon eh. Ang hirap pala maging iglesia. Hindi pala biro. Marami kang pagdadaanan bago ka mag-isang tunay na iglesia. Magsusuri ka pa. Sa ibang relihiyon, pasok ka kaagad. Ngayon lang ako nakatagpo ng tunay na relihiyon. At bago ka makapasok, susubukin ka muna. Kaya yung Thursday and Saturday, excited akong sumamba. Mga kalabs, may i-share lang po ako sa inyo. Walang utos ang Diyos na mahirap. Sundin sa tunay na masunurin. Nagiging mabigat lang ang utos doon sa mga masuwayin. Pagsubok yan ang magtuturo kung paano maging matiisin, matatag, at maging matibay sa buhay. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa iba dahil nababatid ng Ama kung gaano kadalisay ang puso na meron ka. Dadamayan ka ng Ama sa mga panahong hirap na hirap ka na at di mo na kaya. Alam nyo mga kalabs, kapag sanay ka sa hirap, hindi ka basta-basta matutumba sa problema. Minsan nga, nakukuha mo pang tumawa. <laughs> Kahit bigat na bigat ka na.
So mga kalabs, hanggang dito na muna tayo. Marami pa tayong pag-uusapan. Kaya huwag kayong bibitaw at mananawa. Marami pa akong i-share sa inyo tungkol sa magandang balita. At si Ama ang may bigay nito. At ibinabahagi ko lang ang mga natutunan ko. O siya, paalam na sa inyo, mga kalabs. Hanggang sa muli, paalam na po. Bye-bye! See you!